One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw sa Mama Sam Vlog. So maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Syempre marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero syempre gusto ko munang batiin si Christine Ann Perez. Dahil si Christine Ann Perez, last day niya na ngayon dito sa Thailand at babalik na siya sa pinanggalingan niya sa Italy. Syempre malulungkot ako. Marami kaming mga memorable, talagang nakakamiss na mga eksena dito ni Christine Ann Perez. Kaya ayun, malungkot ang Mama Sam ninyo. Pero syempre alam ko naman magkikita pa rin kami in the future. So yan, kaya laban lang. At eto na nga guys, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Raven Doctor nasa laban na. Mama Sam, tingin mo ano ang kahihinatnan ni Raven Doctor dito sa Miss Eco Teen International? Tingin mo, pumalo kaya ng bonggang-bongga ang mga eksena ni Raven Doctor kung saan ang kanilang coronation ay magaganap sa October 31. <laughs> So, yon. So, syempre, excited ako para sa kanya. Alam naman natin dito sa Miss Eco Teen International, laging namamayagpag ang ganda ng Pinay dyan. At naniniwala ako kung tayo dito sa Miss Eco International ay nakuha natin yung first runner-up, hindi rin imposible makuha din ni Raven Doctor dito sa team. Di ba? Naniniwala ako na kung hindi yan mag-first runner-up, magta-title yan. Magaling ang isang Raven Doctor at alam naman natin na may ibubuga talaga. Sino-sino ba yung mga naging reyna dyan sa Miss Eco Teen International? Ayan, katulad ni Roberta Tamondong, naging Miss ano yan, Miss Eco Teen International. And then, ayan na. So, si Raven Doctor ang siya ang susunod sa yapak ni Roberta Tamondong. Malay ninyo, di ba? So, Ako naniniwala naman ako na magkasing caliber silang dalawa eh. Malay natin. Abangan natin yan. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, syempre, Miss Earth Beauty, and then Miss International at Miss Universe. Ready ready na para sa laban nila. Yes, talagang ito na nga, Diyos ko, excited na tayo dahil ang Miss Earth ay sa next week ang coronation sa November 9. And then susundan to ng Miss International naman sa November 12. And then, ayun nga, November 16 naman ay Miss Universe. Pero syempre may hangover pa tayo sa Miss Grand, no? Hindi pa tayo nakaka-get over doon ng bonggang-bongga sa mga eksena doon kasi ang dami pang mga pasabog talaga na lumalabas ngayon dito sa Miss Grand. Pero syempre, ayun na nga, excited na ako dahil ang Miss Universe, ang lahat ng kandidata ay nagpupuntahan na dyan sa Mexico. And then, ayan na nga, syempre, yung pambato natin ay patungo na rin doon. At eto nga, syempre, si Miss International natin na si Angelica Lopez naman ay paalis na this week. <laughs> O, di ba? At syempre, ongoing na rin ang Miss Earth. Kaya good luck talaga sa mga pambato natin. Good luck sa laban nila. I'm so excited. So, yan. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Miss Universe Philippines, Mama Sam, tingin mo, ano ang mararating niya sa laban niya dito? Syempre, mararating niya dyan malayo. So, ako para sa akin, naniniwala ako na kaya ni Miss Universe na makipagpukpukan ng bonggang-bongga sa Miss Universe. Syempre, excited na tayo kay Chelsea Manalo. Ayun nga, medyo dumaan muna siya sa USA, tapos nakita naman natin na medyo may paandar na ang Chelsea Manalo at simula na talaga ang ingay niya dito sa social media. So, syempre, iwagaygay natin ang ating watawat. Sabi nga ni Catriona Gray, raise your flag. So, yon. So, ako naniniwala ako na talagang magpapasabog ng bonggang-bongga ang Chelsea Manalo sa laban niya sa Miss Universe. So, yon. So, alam naman natin na hindi naman siya gusto ni Osmel, di ba? Kasi parang yung time na namimili sila ng mga kandidata na bet nila, ay nako, ayun nga. So, may mga chismis na pinagtawanan nga daw itong si Chelsea Manalo. Pero kung ako naman, kung totoo naman yun, grabe naman ang Miss Universe. Dapat walang ganon. Pero syempre kinakabahan ako at naniniwala naman din ako sa ipapakitang galing ni Chelsea Manalo. Pag nakita nila to sa personal, for sure magagandahan sila, di ba? So yon, so ako, laban lang. At isa pa nga sa mga inaabangan natin, ang pambato ng Thailand. Dahil syempre yung pambato ng Thailand, alam naman natin na mas palaban siya ngayon.
At alam natin na kakabog talaga siya ng bonggang-bongga sa kompetisyon ng Miss Universe. So umalis na rin si Thailand patungo sa Mexico. So abangan natin yung mga update sa kanila at tignan natin. Siyempre si Victoria Velasquez Vincent, ayun, ongoing na rin para sa laban niya sa Mexico. So talagang ito na, todo na talaga, todo na. Siyempre si Victoria, alam naman <laughs> natin na palaban din niya si Victoria. At ay nako, exciting na version to ng na itong ano na to, itong season na to ng Miss Universe. Grabe, sobrang kaabang-abang talaga sa mga eksena na gagawin ng mga kandidata. At isa na ako doon sa mga excited. So yon, kayo ba guys, tingin ninyo, papalo ba si Chelsea Manalo sa kanila? Kaya yan. Magtiwala lang tayo sa pambato natin. And then, ito nga ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong make-up, syempre, na ginawa ng Miss Grand dito kay Miss Grand Philippines na si, syempre, CJ Opiaza. Ay, to be honest, ang ganda ng ayos niya dyan yung kahapon sa press con nila. Grabe ha. Ang bongga ng itsurang ni CJ dyan. So, ako para sa akin, sabi ko nga sa inyo, pag minake-upan na yan ng Miss Grand, lalong gaganda ang CJ natin. So, yon. So, ako, grabe, namangha ako dun sa beauty na meron siya yesterday at talaga namang masasabi ko, pasabog ang ating Grand. So, yun. So, syempre, happy ako for CJ. And then, ayun nga, marami silang ganap ngayon dito sa Thailand at kaliwaan ang eksena nila ngayon. And, ayun, enjoy lang ni CJ yung mga pangyayaring nagaganap ngayon dito sa Miss Grand. And tingnan natin kung ano yung mga bagong update. Pero ito nga ang tanong ng lahat. Sino nga ba ang dapat sumunod sa yapak ni CJ Opiaza after niya dito maka first runner-up sa Miss Grand? Marami nagsasabi na ano daw, mas bongga daw kung si Ahtisa Manalo. <laughs> Sabi ganon. Kasi nga si Ahtisa Manalo ay nag-guest nung nakaraan dito sa Miss Bulacan. At ayun nga, si Ahtisa pasabog ang kanyang eksena. So ako kung ako tatanungin ninyo, why not? Ahtisa Manalo is Ahtisa Manalo. Isa din to sa mga talagang pinakamagandang mukha. Kung trip niyang sumali sa Miss Grand, why not? Di ba? Malay niyo siya ang mag-uwi ng Miss Grand Philippines, Miss Grand International sa ating bansa. So, hindi ko lang alam kung willing ba si Ahtisa Manalo sumali ulit sa pageant. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, mas gusto ko si Ahtisa sumali talaga sa Miss Universe. Kasi pang Miss Universe talaga ang isang Ahtisa Manalo. Panalo, di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Sinayang ng Miss Cosmo yan. Dahil nga sa Cosmo ay Ayun, talagang marami talagang dismayado sa naging resulta niyan. At aminin man natin, nasayang talaga si Ahtisa Manalo dyan. At kung ako tatanungin ninyo kung sasali si Ahtisa Manalo uli sa pageant, make sure lang na universe to. At sana makuha niya ang titulong Miss Universe. Diba? So yon. Kasi nakakaloka. Ayoko nang masayang ang isang Ahtisa Manalo. Kung parang feeling natin na hindi naman mabibigay sa kanya yung universe, ayun, wag na. So, wag natin isali sa Miss Grand. I think universe talaga ang bagay sa isang beauty ng isang Ahtisa Manalo. Diba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Pero itong mas nakakaloka, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa National Director at saka kay Miss Grand Myanmar? <laughs> Sa National Director at saka kay Miss Grand Myanmar, iisa ang ugali <laughs> nilang dalawa. Taga Myanmar nga sila. Dito pinapakita kasi nila kung paano sila sa isang kompetisyon. <laughs> Di ba? Hindi sila sports. Meron silang kiniklaim. Tapos, ayun, talak sila ng talak na akala mo talaga sobrang lugi sila. Kung tutuusin, dapat matuto sila mag-appreciate muna. Dahil kailangan nila na matutunan talaga kung ano ang meron sa pageant. Tumanggap ng pagkatalo. Kasi hindi sa lahat ng oras panalo ka. Hindi porkit maganda ka, winner ka. Hindi porkit nag-perform ka, ikaw na. Diba? So, yung narating niyang second runner-up, hindi biro yon. Sa dami niyang pinagdaanan na talagang eksena dito, oh my gosh, talagang maloloka ka kasi parang, ano ba? <laughs> Diba? So, yon. So, nakakalungkot kasi uma-acting sila dyan na talagang parang feeling mo na api sila na hindi naman. So, wala naman nandaya sa kanila dahil husga yun ng hurado sa kanila. At kung feeling nila naghanda sila, hindi lang sila ang naghanda. Yung ibang kandidata nga eh, hindi nakapasok sa semifinals kung tutuusin, mas deserve pa kaysa sa kanila. Isa na dito si Venezuela. So, yun. So, ako para sa akin, yung ginawa nga nila kay Venezuela, parang mas hindi makatarungan yon. Tapos, na El Tocuyo pa si Venezuela. So, ako para sa akin, sana maunawaan nila kung ano ang meron sa pageant, matutunan nila kung paano mag-adjust at kung paano tumanggap. Ando doon na lumalaban sila, totoo, pero dapat matutunan nila yung tamang laban talaga. Hindi yung parang dineclare na nila sa sarili nila na sila ang winner, <laughs> di ba? So yun, kasi dito kasi parang ginawa nila, dineclare na nila na sila ang panalo. Ang ending nga nga, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka. Sumakit yung ulo ko sa kanila, na-stress ako. <laughs> So yun.
Ganun talaga. So may mga tao talaga na hindi matanggap yung pagkatalo. Pero sana matutunan nila kung paano yon. Kasi hindi nga sa lahat ng oras ay winner sila ng bonggang-bongga, di ba? I-claim mo ba na ikaw talaga ang dapat na best national costume, ikaw yung dapat country of the year? So, competition yan eh. So, dapat kung ano yung binigay sa'yo, ang importante, nakarating ka sa dulo ng competition. So, hindi mo man nakuha yung corona, at least napatunayan mo, di ba, na talagang lumaban ka. And then, si Mr. Nawat naman hinihintay ang kanyang pagbabalik at willing siyang tanggapin at magawa yung duty niya bilang second runner-up. O, di ba? Hanggang ngayon nga, hindi pa ina-announce kung sino yung ipapalit. Nandoon pa lang siya sa, ano, di ba? Sa posisyon na waiting. O, hinahayaan lang sila magsalita ng magsalita. Sabi nga ni Mr. Nawat, okay lang na magsalita siya ng magsalita ng kung ano-ano dyan. Basta gawin niya yung duty and responsibility niya bilang second runner-up ng Miss Grand. O, di ba? Kung hindi, ay nako, baka mademanda pa sila or madethrone ng tuluyan. <laughs> Di ba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo, syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!